Please, please do everything. Mailigtas lang ang anak ko. I don't care how much it costs. Iligtas niyo lang ang anak ko. Ang anak ko.
Teka lang! Sasama ako! Sasama ako!
Libby na.
Sasama ako, tita!
Sige, susunod na lang kami ni Libby.
Tulungan mo ako! Akit ako dyan! Sasama ako! Halika! Raymond!
Ingatan niyo yung anak ko! Ingatan niyo yung anak ko! Pwede ba? Pabayaan mo muna kaming dalawa.
Well, it's a good thing na naagapan agad si Mister Cristobal. Nasalin ng dugo. Kung nagtagal siya sa guho, baka hindi na namin siya nailigtas.
Kamusta na po yung kalagayan niya ngayon?
Well, bukod sa minor contusion sa ulo at konting fracture sa kanyang kaliwang hita, stable na ang kalagayan niya. Pero kailangan pa rin namin siyang obserbahan.
Salamat po, Dok, at hindi niyo pinabayaan ang anak ko.
Lumaban si Mister Cristobal. Sa bingit ng kamatayan, hindi siya sumuko. Marahil ay iniisip niya kayo, kayong mga nagmamahal sa kanya. O sige, ako'y magra-rounds at maiwan ko na muna kayo.
Salamat po.
Salamat po, Dok.
Dad, thank you. Thank you for not leaving us.
Mahal na mahal ka namin. Raymond, anak, mahal na mahal ka namin.
Raymond? Raymond, nandito kami.
Nak.
Saan si Charlene? Si Princess. Asan si Charlene?